Tila nagkatotoo ang linyahan ng S B nineteen sa kanilang kanta na hindi ka basta-basta makakakita ng Gento dahil pinagkakaguluhan online ng iba't ibang eighteen fan forums ang mga litrato ng produkto mula Saudi Arabia at iba pang bahagi ng Gitnang Silangan na ang pangalan rin ay Gento. Ayon sa uploader na si Cory Lia, napagkatuwaan lamang niyang i-share ang isang higanteng sako ng sabong panlaba na ang pangalan rin ay Gento dahil gusto lamang niyang pag-ingatan ang nasabing sako. At ito agad ay pinagkaguluhan ng mga eighteen mula rito sa Pilipinas maging ng mga overseas fans na nakabase sa Middle East dahil gets na gets nila ang ibig ipakahulugan ni Cory Lia. At nakikita rin naman nila sa mga eskaparate ng kani-kanilang mga department stores ang mga sabong panlaba, dishwashing liquid at iba pang sanitary items na ang pangalan rin ay Gento. Marami din ang naglalagay ng biru-biruan na eighteen umano or S B nineteen fan rin ang bumuo ng Gento dishwashing products. Pero sa pananaliksik ng ating himpilan, nineteen ninety-one pa o hindi pa pinapanganak ang S B nineteen ay mayroon ng Gento products sa ilalim ng owner nito na si Mohamed Gento Kamara na unang lumabas sa Saudi Arabia at ito ay pinamamahalaan na ng Saudi Industrial Detergents Company o SIDCO. Hindi rin naiwasan ng mga S B nineteen fans na mangarap na kung sakaling mapansin ng mga Saudi managers ang epekto ng salitang Gento at kung gaano ito ka-resonating sa Filipino communities doon, lalo na para sa mga tagahanga ng S B nineteen, ay posible na nilang kunin ang Philippine Pop Group upang i-endorso ang kanilang mga produkto. Para sa Mabuhay Radio News, sa walang takot at walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Zaraspe-Perez.